Si ano, si Marilana.
Si Tayo
Si Dana.
Yan sila.
Ayun na, umiyak na. Umiyak na.
Ayan na, ang gulo-gulo nila. Ayan na sila. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ang birthday girl.
Sus.
Ate! Si Kain is life man to, oy. Si Alba, wala si Ate Alba.
Ako may birthday ako nakapula.
Dali, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Ano na?
Yay!
Happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Meron tayong alaga.
Kain na, kain na, dini.
May mga alaga.
Saan na yung alaga?
Yung ko, si Alba.
Ang ganda ko rito. Wow, ala all.
Birthday mo ngayon eh.
Oh, birthday mo ngayon.
Ganun talaga pag birthday. Happy birthday sa my birthday ngayon.
Hindi, kain lang kayo, kain. At puro matamis.
Ang ganda dito.
Gusto niyo matamis? Yan, tikman niyo yung mga
Nasaan na yung plato?
Yan yung mga niluto namin.
Nasaan na yung plato mo?
Oh, may, oh, dito, may kanin dito, ha?
Ito, Kay Noraline Saan yung plato niya?
Oh, yan, oh. Kanin, kanin, kanin.
Ayan, may kanin.
Oh, dito, may kanin dito.
Mas kulurbiyan niya, mas kulurbiyan.
Mas kulog yan. Kain dito.
Kain tayo. Thank you.
Oh, may
Punta kayo sa 23, dito kayo, video okay kami dito.
Birthday na naman ang ni ano, ni Alba.
Video okay, meron.
Oo, dito kami.
23.
Pwede dito?
Pwede kami dyan!
Oo, pwede. May kami, oh, mag-video okay kami.
Sa labas kami.
Hindi, hindi. Inom ako sa madami.
Ay.
Paalam tayo.
Happy birthday.
Ini-invite nga kayo eh. Birthday na.
Ni-invite nga namin. In-invite na ako.
Di ba wala, di ba mag-travel man yung salamat sa lahat.
Nag-invite na ako. Oh, mag-travel man yun siya, no?
Mga lola?
Ay, hindi ko alam sa kanila.
Mga lola pala. Di ba yung sinanay mo mag-travel din?
Mga lula.
Yung sabi mo.
Kailan dati? 20? 22.
Eh, gusto niyo ba pa-exchange gift?
Oh.
Oo, mag-exchange gift na lang tayo.
Na, pag ano lang tayo yung ano, inuman. Wala inuman dito.
Gusto niyo ba inuman?
Alaga kami.
Buti, hindi pwede yung isa lang ang ano namin eh.
Buti mapunta kayo.
Ano yan? Ano yan?
Oo nga.
Gusto kong magpakalasing.
<laughs> Hindi siguro tayo magmarami, ate. Punta kayo.
Kaya ayaw niyo eh.
Ko.
Hindi sa
Uy, punta kayo.
Paalam ka kay madam.
ayaw.
Sige.
Kami dito kami,
<laughs> Hindi sa
Diyan kami dyan,
nag-ano kami sa labas.
ayaw.
oh.
Diyan kami sa labas.
Ay, mag-prepare talaga
Hinahaya kami kami.
Magpaalam, magpaalam, magpaalam ka kay madam.
ako. Mag-prepare talaga ako.
Oo, may maghahanda nga kami sa Lunes yun ha.
Tapos tulog ng alaga, no? Tulog ng alaga.
Hindi ba magta-travel sila?
Hindi, dito lang siguro. Ewan ko ah.
Uy, kain, kumain na ako.
Sige, sige, upo kayo, upo.
Sige, upo, upo.
Upo kayo ah.
Ayun, hindi nakakain?
Ay, kumain na kayo.
Sa akin ah.
Upo, upo, upo.
Ano? Ay.
Dali, upo.
Gusto ko pa tumangkad.
Nagay, Ginoo ko Maria sa Santissima.
Dito din pala meron.
Galing.
Ay.
Doon din meron.
Ay, mayroon din!
Back to back.
Dito din meron.
Nasaan?
Ah, tagal yun sa akin eh. Matagal oh.
Naubos na, natapos na ang akin.
Upo, upo, upo.
Sige natin.
Sige na. Ano tayo? Lahat ng kinain niya matamis.
Ako din, oh.
Sus, Marioso.
Ako, kumain ako ng kanin.
Mm. Yo, yun, mayroon pa na dun oh. Yung maskol.
Kasi yung kanin.
Nasaan yung kasama mo isa?
Wala. Nagpapakain, ay.
Bakit?
Hindi na Nakatulog na si Ahmad.
Si Marilo wala pa?
Oh, may kanin pa dito ha.
Kaya pala wala si Ahmad, ano?
Nagpunta sila ng palaruan.
Si Malu ang wala na.
Ay, nakan ako, nagpapakain pa. Nagpapakain pa. Alam mo si Malo, mahinin pa sa...
Tagay tayo.
Tagay, tagay. Sige. Oh, kampay, kampay na, kampay.
Kampay, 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 kampay.
Ba't ang tagal na sa hotel ba?
Tubig ka sa akin.
Tagal yan. Pero mo naka ano na oh. Ayan oh.
Ay, mo kumain tayo?
Kumain na ako. Patikim-tikim kami.
Nabusog na ako ha. Bukas na ang iba. Magdala kayong biko.
Sana all dito.
Kasi magbiko din ako sa ano, sa birthday ko.
Nagpaalam ako kay ano niya, madam.
Sponsor daw ng ano.
Basta tulog ng bata.
Sponsor oh. Yan ang sponsor.
Hindi niya alam. Hindi alam ni Nini.
Uwi lang ko mga alas 2, alas
Hindi niya alam, no?
Ha?
Hindi niya alam.
Magkutsinta ako
Alam ni Nini yan.
Day, magpaalam.
Huli na. Huli na. Nung tapos na naluto na.
Payagan kaya?
I-try natin, tulog na yung mga bata.
Buti
Oo pa, hanggang dyan, hanggang anong oras tayo dyan pwede.
Magawa daw siya ng biko.
Tulog na yung mga bata, di ba?
Tsaka wala naman kasama si Munir sa ano?
Hindi ko alam.
Hindi, hindi ata.
Hindi.
Kasama yata eh.
Narinig ko dalawa lang sila.
Ah, di si Madison kasama. Si Madison.
Alam ko kasama.
Narinig ko kasi si
Ang alam ko tatlo sila.
Oo, tatlo nga sila.
Sila magkakapatid.
Pag may ano kayo, hindi pumunta kayo dito.
Punta kayo dito.
Bili ka ng red sa ano. Hindi, red horse ba? Red horse ah.
Ay, wala. Wala. Ay, sino Red Horse?
Ewan ko si Ate Ana.
Kung nandito si Debbie.
Wala si Debbie.
Wala si Debbie.
Si Ate Ana.
Si Ana, yung may trabaho.
Diyan, may balot pa naman dito, no? Di, no?
Wala doon si Debbie.
Balot.
Saan ka nagkasabi niya balot?
Ay, wala ko sa kasama ko. Yung birthday ng kasama ko. Mga balot tirada namin at saka yung ma'am.
Meron dito lang sa online. Sa online. Meron sa online.
Ito oh.
Paano nila binili yan?
Oh, ito oh.
Ano yan?
Wine.
Red wine.
Red wine?
Oh, yan. Gusto niyo?
Yan, ano?
Inom eh.
Sarap yan.
Wala, gano'n yung alaga ko.
Lagyan niyo ng ano.
Hulog-hulog na.
Hindi naman yata makalasing yan eh.
Hindi. Red wine lang yan.
Saan galing yan?
Good for the heart.
Binigay ni ano
Binigay ni ano sa akin.
Ayun. Hindi
Wala naman yung ano. Zero alcohol naman yan.
Zero alcohol yan.
Oo.
Ayun oh.
Ayaw nga nila, gusto nga nila nalasing sila. Uy,
Ate, dali natin.
Ah!
Nahuli ka.
Kakanta ng happy birthday.
Oh, ikaw na, ikaw.
Kumanta ka na.
Sige, solo mo.
Tagay, tagay.
Tagay, tagay!
Tagay, tagay.
Tagay, tagay.
Kampay, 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 kampay.
Kampay, kampay, kampay. Ay, na kami
Kayo. Salamat nagpunta kayo sa birthday ko.
Kampay, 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 kampay.
Ah, masarap to ito.
Dapat hindi sila
Puro kami sinain ko.
Be, malo, magdala na tayo niyan. Sabi ni Ate
Dala kayo biko kayo. Magluto na sa
Oo, sa Lunes.
Mag, ano ka na, mura na para sa ano.
Paalam tayo ro ba magsapsan tulog yung mga bata. Ako paalam ni Madam.
<laughs>
Katihan na tulog si Madam.
Yan na lang oh.
Birthday ni Kwan sa 23 ba? Sa 23 birthday niya.
Na, 23, tulog ng mga
Bibiko nga pala kayo. Kaya
Wag na. Wag na yung biko.
bata niyan. Uli na tayo alas 2, alas 3.
<laughs>
Ayaw mo alas tres. Ay, bagay, wala dito si nanay. Wala man dito si nanay.
Ayun.
Na, do mag-video kay Are.
Okay, yung
Dito pupunta.
Di yan kami sa labas, magbibideo okay.
Gusto niyo daw magpakalasing.
Sabi, sabi nga ni tatay, alam mo tatay,
Wala naman tayo ano.
Magpunta kami sa mga lalaki
sabihan mo tayo sa harap oh, marami kayong bisita.
Pag-ebe?
pwede.
Alam mo, binigyan kami ni tatay ng
Sa
Dito.
birthday ko, binigyan kami ng
Doon sa inyo.
Magsumbong niya ito, magsumbong.
isang ano na tubig.
Ay, magsumbong.
Binigyan kami ng, ano ba yung binigay pa sa amin dito?
Yung kasama ko, marunong yung
Dito kami oh, dito kami sa labas.
Kunti. Dami namin, tapos doon pa daw sana kami. Doon.
Vodka kay
Hanggang anong oras kami, uwi alas 12 na.
Di ba?
120.
Di ba, te? Doon pa sana kami.
Vodka.
Sabi na tayo, meron mang ilaw doon, hindi na
Nung
Paano nga
ilaw.
birthday ko ng March, bumili ako ng dalawa.
bibili? Paano bibili? Sino bibili?
Vodka.
Sino bumili?
Yung kasama ko, order.
Ah, hindi yun siya yun siya.
May vodka naman talaga dito.
Hmm?
May vodka dito.
Oh, no.
Meron. Ito ang bigla hindi wala sa
Kahit dyan lang sa Jamaica, huwag kang Hindi
Wala sa
120.
niya.
Jamia.
ang bibilhan mo, may kakilala ko, ang
Patago yan, tago.
Oh.
bibilhan mo, yun na napunta sa QDC.
Ay, sorry. Oo.
Napunta sa QDC na may lisensya.
Kaya nga.
Yun.
120 lang din.
Pero sa doon, sandal lang yung may lisensya.
Angas ko. Hubog lagi kaya akong mga tao, Bambi. At ligo, kita hubog lagi.
<laughs> Sa ano nga pala ito, no?
Kita sukal. Ligo, gid mo.
Agency na.
Agency man yan.
Agency.
Ligo lang, ligo lang. Grabe ba, kuha ng vodka. Grabe kayo nagtama.
Buka si Dada.
Nabusog ako.
Gapang-gapang ka na niya pauwi.
Adi?
Oo, ikaw lang isa dun eh.
Sakit sa ulo.
Tapos kinabukasan, wala lang trabaho.
Nagtrabaho lang gyapon.
Away mo ang amo mo kay sakit.
Bahalag lasing, pero wa na hagad kay mga naong.
Sakit ang ulo.
Sino nag-ano kay Hamon?
Iniwan ko kay Madam Fatma.
Makagulo na yan daw.
Naka, naka, naka 7 ano na.
Magugulo yan daw. Hindi man nila kaya yan.
Pinaupo niya, pinano, lagyan niya ng cellphone. Cellphone lang katapat. Okay lang sana kung pareho siya ni Nuni na kahit 5 oras na kaganon sa cellphone.